Nakapila po kami dun sa may PETEX. Tapos, ngayon yung isa, huminto. Sabi, may personnel LTO, biglang bumaba yung pasahero. Hindi ko po alam kung ano po yun. Ngayon, nung ano, hindi ako makalabas kasi sir, eh, siyempre, kailangan makaalis muna yung isa.
Oo.
Kasi pilahan po yun eh. Hindi ako makaalis dahil nandun yung isa. Ngayon, ang ginawa, pati ako hinuli ngayon ako. Sabi ng pasahero ko, ba't ka hinuli? Hindi ko po alam yun, sir.
Okay, so lumalabas dito yung naunang kotse sa'yo dapat. Tama po ba?
Oo.
Yung kung may pagkakasala, yun dapat.
Oo.
Kaso nadamay ka pa.
Oo. Nadamay rin ako eh.
Ano po yung sinabi sa'yo, no, na naging kasalanan po ninyo o paglabag?
Ang naging kasalanan ko daw, overcharging
Ibig sabihin, sumingil ka ng mas mahal doon sa kung magkano yung nasa metro.
ng mahal daw. Oo. Oo, sir.
Kung may overcharging, ang magsasabi niyan is yung pasahero.
Oo.
Pero yung pasahero mo ba nagreklamo?
Hindi. Kasi mismo pasahero ko, sir, mula sa PETEX yun eh. Ihahatid ko na nga dun sa bahay nila eh. Wala man reklamo. Sabi nga sa akin, eh, kuya, nadamay ka lang dyan.
Tapos yung isa naman is refusal to convey passenger.
Oo, yes, sir.
Pero masabi mo may pasahero ka na.
Meron na nga akong pasahero, sir.
Meron ka bang tinanggihan bago po noon?
Wala akong tinanggihan, sir.
Kasi nakapila ka nga eh, di ba?
Oo, nakapila na ako. Na nga susunod dun eh.
Okay. Pero kayo po ay tiniketan.
Tinikitan po ako.
Okay. Sinabi niyo po ba sa kanya na baka nagkamali kayo, hindi ako dapat, yung nasa harap ko dapat na taxi.
Eh, yun nga pinaliliwanag ko sa akin, sir. Sabi niya, hindi, basta kasama ka dyan. Paano maging kasama dun eh? Yan ka ako, sir, may pasahero na ako.
So dinamay ka pa.
Dinamay pa po ako.
Tapos sir, nung kayo po ay tiniketan, kahit ano pang eksplanasyon ang binigay nyo dito sa nanghuli sa inyo, hindi talaga nakinig.
Hindi nakinig sa akin, sir. Basta,
Kahit yung pati yung pasahero mo na sakay-sakay mo nung araw na yon, eh kumampi na sa iyo, hindi rin kayo pinakinggan.
oo, ayan o. Hindi rin siya nakinig dyan, sir. Nandun nga, tagal-tagal nga namin dun eh. Hinuli po ako sa LTO, dyan sa Pasay ng LTO, hindi ko alam. Wala naman akong kasalanan. Bakit ako tinikitan? Kinontrata ko, hindi ko naman kinukontrata eh. Talaga nandamay lang.
Naniniwala ho ako sa inyo, wala ho kayong kasalanan doon, boss. Malas lang talaga.
Patunay lang po ito na hindi po kayo nag-overcharge.
Oo. Hindi po, sir. Naka-lockdown po ako dyan eh.
Kasi sinusubukan po natin, no, na i-contact po yung nanghuli sa inyo from the Land Transportation Office. Pero as of now, hindi po natin makontak.
Sir, nung hinuli ako, nakasakay na mismo yung pasahero ko.
Pero doon na ba yung destinasyon ninyo?
Doon mismo ako sa PETEX, palabas na nga ako eh. Palabas na ako doon sa PETEX, pupunta na ako sa cell residence. Ang nangyari, sir, wala siyang pinakinggan sa akin. Hindi, kasama ka. Ganon, ganon.
Hindi nyo naman kinontrata itong pasahero ninyo.
Hindi ko kinontrata, sir.
Wala.
Kasi ko, sir, sakay ko po pasahero, kung nireklamo po ako ng pasahero, yung sakay kong pasahero, yun ang dapat magreklamo sa akin eh.
Hindi nyo po ba tinanong, sir, sino yung siningil ko ng mas mahal?
Wala. Eh, tinanong ko nga eh. Sabi ko, sino, sir?
Wala.
Wasa, sabi niya, hindi. Ito, pirmahan mo to. Ganon, ganon.
Okay. Hindi, kasi kung nag-overcharge kayo, dapat kilala natin kung sino yung siningil ninyo ng mas mahal.
Wala akong singil na ganon, sir, na overcharge. Wala po.
Wala rin kayong tinanggihang pasahero.
Wala. Wala akong tinanggi na pasahero.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Magandang hapon po sa inyo, Attorney Wendell Dinglasan. Paano kaya itong mga ganitong sitwasyon na parang tinitiketan na lang na walang karason-rason itong ating mga drivers?
Opo, attorney, ang pinakamaganda po na legal procedure for now is mag-file muna po ng contest yung ating complainant sa aking pong opisina sa traffic adjudication po. And then pwede rin po natin paimbestigahan yung taong huli para po malaman natin kung mayroon talagang irregularidad dun sa nangyaring apprehension on that day.
Okay. Yes, pero attorney, ang gusto ko lang din malaman, in the event, kumbaga, no, na ang isang taxi driver po natin ay inaakusahan ng paniningil ng mas mahal sa dapat na kailangang singilin, hindi ba dapat merong nagreklamo dyan na pasahero na lumapit sa ating LTO at sinabi, eto si driver, eto yung taxi na naningil sa akin ng mas mahal na hamak? Eh parang, paano po kung walang ganon? Walang pasaherong ganon?
Actually, attorney, ang procedure po natin sa traffic adjudication is yung TOP po or yung Temporary Operator's Permit, yun na po ang nagsisilbi na complaint. Kumbaga sa ating, kumbaga sa korte, parang yun na po yung complaint natin. Pero syempre, like any other complaint, dapat po meron niyang mga kaakibat na dokumento, pwedeng video, pwede pong mga papeles, or pwedeng witnesses ng mga tao. Pero, opo.
Ang ibig niyo po bang sabihin, Attorney Wendell, kung may nagreklamo before kay Sir Eden de la Peña, ibig sabihin, yung ticket na binigay sa kanya is ibig sabihin nun, hindi doon sa mismong araw or sa moment na yon nangyari?
Yes po, sir.
Pwede niyong tiketan itong driver natin na ito for acts na ginawa niya, let's say, days or even weeks before?
Ay, hindi na po, sir. Kasi ano na po yan, masyadong matagal na po yan. Pero kung nangyari po yun at the time of apprehension or negligible po yung period ng pagsusumbong, pwede pong matikitan yan. Pero sabi ko nga po, attorney, lahat po ng yan ay pwede nating imbestigahan kung talagang merong irregularidad na nangyari at the time of apprehension po.
Tsaka sir, ang pinagtataka ko, dapat sumakay sa akin yung pasahero, pagsakay ng pasahero at sinabing ganito, kumbaga kinutrata ko ng mahal, pwede niya po ako reklamo. Eh, hindi naman po totoo yun. Eh, ang pasahero ko po mismo, na sila po nagpapatunay na wala po akong kasalanan. Basta tinikitan lang ako, pag tikit sa akin, sabi pirmahan ko raw, eh mali ko naman, hindi naman ako marunong sa batas.
So as of now, sir, standing pa, no, yung dalawang tickets po ninyo. Ito ha, sasamahan po namin kayo, sir, no? Kasi base nga po dyan sa nabanggit po ninyo, eh parang ay, may irregularidad na nangyari.
At saka sir, nung ano, wala naman ano na dapat, mismong nasa loob ng taxi ko mismo ang nagrereklamo sa akin. Mismo nandun, oh, ito, siningil ako ng mahal. Sinisingil ako ng mahal yan. Eh mismo nung hindi sir, nagsalita na nga po sa video ko eh.
Nung panahon po ba yon, Sir Eden, meron kayong ibinaba na pasahero?
Wala akong binababa sir eh.
Wala. So wala kang pasahero doon except yung nasa loob na ng kotse nyo.
Oo, yun lang mismo nasa kotse ko lang sir. Tinikitan ako mismo, nandun yung pasahero ko. Pinaliwanag ko sir, tanungin niyo yung pasahero ko. Naka-metro ho yan. Eh, ilang araw na ako di nakakabiyahe ngayon sir.
Attorney Wendell, syempre maintindihan din po natin, no, si Sir Eden de la Peña kasi yung dalawang ticket na yan, eh malaking sagabal dun sa kanyang paghahanap buhay. Especially if he is doing his work correctly, no, legally, wala naman siyang ginagawang violation, eh ang laking sagabal, no, kung asikasuhin pa po niya yan.
Tama po.
No? Pero ano po ba yung procedure dyan, Attorney Wendell?
Dalawa po yung procedure natin dyan, attorney, sa LTO po. Ano. Una po, yung first, yung aspect ng adjudication mismo, yung tungkol sa ticket. Pwede po siya mag-file ng contest, tingnan po natin yung mga dokumento na isasubmit para po ma-hearing natin, administrative hearing po ito. So position papers na lang po. Ang second po is pwede po nating paimbestigahan yung taong nanghuli para malaman po natin, gaya po ng sabi ko kanina, kung meron po mga irregularidad na nangyari at that time.
Oh, yes.
And in that case po, pwede po tayo mag-file ng administrative case kung meron man po na basehan ng irregularidad na nangyari.
Opo, no, hindi. Kasi ang iniisip ko po dito, syempre yung paghi-hearing, pagpo-position paper, eh, it takes a lot of time and effort din, no, para dito kay Sir Eden de la Peña.
Apo.
Pero maganda rin yung na-bring up, no, ni Attorney Wendell na later on, sir, no, kung talaga napatunayan, no, na talagang wala namang kayong kasalanan, tiniketan kayo, no, ng basta-basta na lang.
Oo. Marami ang nagsabi ng...
Eh di dapat ma-admin natin to, itong LTO officer po na ito.
At saka sir, nung sakay ng pasahero, pagkatapos ako matikitan, sabi ng mga kasama kong driver doon, bakit tinikitan ka? May pasahero ka naman. Eh, hindi ko nga alam eh. Yun ang sabi sa akin doon eh.
Yes. Ganito po, no, Attorney Wendell, sasamahan po namin si Sir Eden de la Peña.
Yes po, sir.
We will undergo the process, no, yung sinabi po ninyo na we will contest yung alleged violation na for which he was natiketan.
Apo.
Okay? Pero hindi lang po doon, no, dapat matatapos yung issue, no, ni Sir Eden kasi dapat hindi bigyan din natin ng leksyon etong mga tauhan po ng LTO na parang ano, trip-trip nyo na lang na mag-ticket ng kahit
Apo.
Kaya nga sir eh.
sino. So, maiintindihan po, no, Attorney Wendell, kung bakit ganito rin ang galit ngayon ni Sir Eden.
Yes po. Yes po, attorney. Kung sabi ko nga po, kung sa tingin po niya na agrabyado po siya ng LTO enforcer, karapatan niya pong mag-file ng administrative case doon sa tao. At kami naman po, bilang national agency, dapat lang po kami mag-imbestiga sa mga irregularidad ng aming mga tao, attorney.
Tsaka sir, bago sila manikit sir, on the act mismo, yung pasahero nakasakay sa akin, may sakay akong pasahero at biglang nagreklamo, sir, ito, kinontrata ako nito. Wala naman sir, mismo pasahero ko nagsabi, sir, nadamay lang kayo dyan.
Yes. Yun nga po, sir, no? Sana nakuha nyo rin yung number or yung pangalan yung pero may video ka naman, di ba?
Ay, hindi ko nakuha na, sir, eh. Meron naman, oo.
Nakita ko kanina. Kasi malakas po actually, no, yung hawak ni Sir Eden, Attorney Wendell. May video siya mismo ng kanyang pasahero na sinusuportahan yung kanyang side of the story.
Opo.
So ibibigay po namin yan ha, sa inyong tanggapan, Attorney Wendell, para ma-assess ninyo, ma-evaluate at magawa natin ng tamang aksyon.
Opo. Opo, attorney. At marapat lamang po na isubmit yung video kasama po ng contest para part po siya ng evidence para sa proceedings natin ng adjudication. And pwede rin po siyang gamitin if ever man na magpa-file po tayo ng administrative case.
Papatawag po natin yan, no? Yung involved na LTO officer po nila, no?
Opo.
Si Alvin Domingo.
Opo, attorney.
Sir Eden, kami po ay tutulong, no, sir?
Ah.
Ang gagawin po natin, antayin niyo lang po, schedule lang po natin yung pagharap po ninyo kay Attorney Wendell Dinglasan at para maipatawag po natin yung Alvin Domingo po, no, yung nanghuli po sa inyo para po magsagawa na po at masimulan na po natin yung investigation.
Oo.
May tatawag po na reporter po sa inyo, sir.